Side mirror. Ito. Video na ito para ito sa seller ng Shopee ha. Ha, manood ka ha. Ikaw seller ng Shopee. Tingnan mo ngayon side mirror na pinadala mo sa akin, no. Puro kaliwa. Puro kaliwa. Oh, paano ko maayos yan? Puro kaliwa ang side mirror na pinadala mo sa akin. Oh, tingnan mo. Hindi maayos yung pagkakalagay tuloy. Ayun oh. Puro kaliwa ang side mirror. Tingnan mo tong tornilyo na oh. Oh, yung Allen wrench. Tapos yung isa naman nakabaliktad. Oh. Kasi kaliwa to eh. Ito kaliwa rin. Ito kaliwa. Ito kaliwa rin. Oh, kasi pagka binaliktad ko yan, pag ganun, oh, paano yan? Pag binaliktad ko yan pag ganun, paano yan? Ganyan. Wala sa ayos tong seller na Shopee na ito ah. Ayusin niyo naman yung mga package na pinapadala nyo sa customer nyo. Wala kayo sa ayos ah. Puro kaliwa side mirror na pinadala sa akin dito.